Kumustahin naman natin ang mga hakbang ng national government ukol dito sa naging epekto ng Super Typhoon na uh, Uwan. Si Pangulong Marcos ay nakatutok din sa sitwasyon kaugnay ng pananalasa ng naturang sama ng panahon. At uh, iba pang mga update uh, mula dyan sa Palasyo Malacañang, may balita si Bombo Annalie Soberano.
Tiniyak ng Palasyo ng Malacañang na mahigpit na nakamonitor si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa sitwasyon sa maraming lugar sa bansa na sinalantan at patuloy na hinahagupit ngayon ng bagyong Uwan. Ayon sa Malacañang, palaging binibigyan ng update ng mga concerned government agencies ng pamahalaan ng presidente sa mga nangyayari sa iba't ibang bahagi ng bansa. Tiniyak din ng presidente na kumikilos ang lahat ng ahensya ng pamahalaan para sa kapakanan at ng mga naapektuhan ng kalamidad. Pangunahing bilin ng presidente ay ang kaligtasan ng mga tao, may sapat na pagkain, suriin ang kanilang kalusugan at tiyakin na may mga damit pangginaw, uh, pangginaw lalo at lamig na panahon ang isa sa mga kalaban sa ganitong sitwasyon. Kaugnay nito, sinabi ng Malacañang na asahan na nakaalalay ang pamahalaan hanggang makabangon muli ang mga naapektuhang mga lugar bunsod ng mga nagdaang typhoon. Sa ngayon, wala pa ring schedule si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kung pupunta ito sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Sa kabilang dako, nagbigay na rin ng inisyal na assessment ang ahensya bunsod sa pinsalang iniwan ng Super Typhoon Uwan. Sa panig ng Armed Forces of the Philippines, pinamobilize na nila ang kanilang mga air and land assets para sa gagawing pag-humanitarian assistance at ang mga rescue operation. Pakinggan natin si Assistant Secretary Bernardo Alejandro, ang uh, of Office of the Civil Defense Deputy Administrator.
Have limited access, uh, while three are not passable. One airport had resumed trips and one hundred eighty seaports have canceled trips due to the weather. A total of uh, one hundred thirty-two areas remain flooded as of this morning, while thirteen were affected by the storm by storm surges as of the latest monitoring. In terms of damaged houses, one thousand eighty-five houses are reported to be damaged, eighty-nine of which are totally damaged and nine hundred ninety-six are partially damaged houses. Assessment and validation are still ongoing. For suspension of work and classes, six hundred fifteen cities and municipalities have suspended work operations, while nine hundred ninety-five have suspended classes as a precautionary measure.
So we accounted, uh, six, uh, point six thousand, uh, two hundred passengers and, uh, two thousand nine hundred, uh, rolling cargoes, eighty vessels, and twenty-four motor bangkas, uh, stranded during the passage of Typhoon Uwan. So there are also seventy-two emergency alert and, uh, warning messages disseminated to include, uh, pertaining to tri- tropical cyclone warning signal, heavy rainfall warning, and storm surge that, uh, were sent by our operation center. So in terms of, uh, assistance provided by the National Response Clan-, Cluster under the food and non-food items, a total of six point four million worth of assistance have been provided so far, no? Uh,
Si Assistant Secretary Bernardo Alejandro. Mula dito sa Palasyo ng Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.